Hello guys! Magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So, may bagong delivery tayo guys ng bigas. Ang last delivery ko guys nung ano pa, nung March twenty-six at saka March uh, four. ten ten sacks. So total twenty sacks po yung ating order nung March guys na bigas. Kaya lang ngayon, balik tayo. May bumili lang. Grabe, lakas ng hangin kanina. Oh, kahit ngayon guys, oh, pawis na pawis ako. Sobrang init kasi. Pero tingnan mo naman, biglang humangin. Ay, tingnan mo yung ano, ang lamig ng hangin. Tapos yung aking lona, ay nagkakagulo na yan. Oh, hindi ata klaro dito. Ayan, oh, lakas ng hangin. Ah, sisira na yung aking lona. Hello. Grabe, galit, galit na galit yung langit. Ako, pinaparusahan na ba tayo ni Lord sa sobrang init? Grabe talaga yung init. Parang kasi sinisilaban guys sa loob ng bahay, dito sa tindahan. Kahit alam nyo may ceiling naman guys, oh. Pero grabe yung init. Talagang, ay, tagaktak yung pawis. So, nakapagpalit na nga ako ng damit. <laughs> Kasi sobra talaga init. Pawis, grabe. So, ayan guys, share ko lang sa inyo, no, yung delivery natin ng bigas. Yun nga. Ah, uh, umorder tayo, kunin ko lang yung resibo. Ano? So, yun nga guys, yung order natin nung last March, uh, total twenty sacks. Kasi ten nung March four, ten din po nung March twenty-six. Pero April guys, ngayon lang ako ulit naka-order. Ang order ko lang guys, is sampung sako lang for this month ng April. Grabe ano. Na, mahina na talaga guys ang ating bigas. Siguro dahil uh, talagang taghirap ang mga tao. Matumal talaga guys. Talagang ewan ko ba. Siguro naghahanap na medyo mas mura. Yung bigas ko guys na nabili sa supplier ko, limang sweet coco at saka limang jasmine rice. Yung sweet coco nila guys, one to eighty. Yung jasmine naman ay one to fifty. Yan ang ating order. Sampung sako. Blurred. Yan, pakita ko na lang sa inyo guys. Flash natin yung ating sa screen. Sa total twelve thousand six hundred fifty guys sa sampung sako. So ito yung ating mga bigas. Ayan. Oh. So apat na sweet coco, ay limang sweet coco. Ayan, apat dito, may isa pa doon guys. Yung isa naman lalagay ko doon kasi walang laman yung ating lagayan. Ayan, oh, konti na lang. Tapos lima ding jasmine. Ito yung, ito. Ayan. Maganda naman yung ano niya guys. Ayan, oh. Parang malinis, tsaka maputi. Maganda siya. So, ang dagdag ko dyan guys, pag retail, ganun, one twenty. Sa one to fifty, add natin ano.
Yung, yung sako niya, yung sako niya guys ay one two fifty. Lagyan natin ng one twenty patong dun sa retail. one three seventy divide natin sa twenty-five, uh, fifty-five per kilo. fifty-five per kilo. O, meron natin fifty-five per kilo. Tapos dun sa sweet coco guys, uh, one two eighty. Ay, magkano ba lagyan natin? Mga one hundred thirty pesos. Yan, one four ten divide twenty-five. O fifty-six. fifty-six, fifty-seven or fifty-seven. Mga fifty-six pwede na, di ba? Babaan natin para madaming makabili. Kasi namamahalan sila sa bigas. Pero maganda naman yung bigas na, natin guys, yung sweet coco, tsaka itong jasmine na bago. Sana, sana nga lang, kasi syempre pa naman natin na-try. Sana lang hindi siya yung matigas, tsaka panisin. Ay, sarap ng hangin! Sarap ng hangin, grabe. Sana paulanin na ni Lord. <laughs> Maawa ka na sa, sa amin, Lord. Pag umuulan naman, reklamo na naman tayo. Pag sobrang init, reklamo. Di na talaga alam ni Papa God kung saan, saan siya lulugar. <laughs> Ewan ko ba. Ayan, oh. So, yung isa guys, lalagay natin para merong laman yung ating isang lagayan. Ayan. Tapos sabi ng aking supplier guys, sabi niya parang imposible na daw babalik yung dati na uh, one thousand na bigas, one one, nine hundred. Parang imposible na sa panahon ngayon talaga. Kaya uh, tiis-tiis muna tayo. Mataas talaga bigas na. Pero sa iba, sabi nila, mas mataas pa daw yung kuha nila compare dito sa nakukuha kong bigas. So kami guys ay Pampanga. Siyempre, uh, anuhan to ng bigas. Bigasan talaga yung lugar na yan. Kaya siguro mas mura kumpara dun sa ibang lugar. Kasi syempre, babiyahe pa nila, gas pa nila, di ba? Talagang nagaan siya. Tataas yung presyo ng bigas. Ay, grabe lakas ng hangin. Grabe talaga, oh. Galit na galit yung hangin. So, ilalagay ko lang yung ating isang bigas, guys. Ayan, oh. Kasi wala siyang laman. Yeah. So, ginagawa ko, guys, remove natin itong luma para makukuha siya agad. May bumili. Saan natin ito isang sako. Ganun din kahapon, di ba? Yung sobrang init, umaga pa lang hanggang hapon, tapos biglang mga bandang hapon, nag-ambon, konti. Tapos sa ibang lugar daw, guys, talagang umulan. Pero dito, umambon lang, kumunti na hangin, malamig, tapos mainit na naman sa gabi. Dumating ng gabi, mainit na naman.
Kaya yung mga alaga ko kawawa. Minsan doon sila natutulog sa C R. <laughs> Sarap doon sa C R. Malamig. Yan. Maganda yung bigas natin guys. Yun o, ganda. Maganda ata ngayon to. Sweet coco. Kung parang itong isa. Ayan, ang ganda. Ayan, diba? Puti. So, ayan ang ating bigas guys. Ayan. So, yung ito, Royal Crown, wala na to guys. Naubos na siya. Ito na lang natira. Ayan. Tapos ito naman, meron pa tayong isang sako. Ayan yung ating mga bigas. Mm. So, yan guys. Grabe ang init. Init talaga. Kahit humangin konti, pero mainit pa din. <laughs> Puro na lang tayo nito reklamo. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.